Guys! Welcome to my YouTube channel, Luzminda Corre. Mula dyan sa ano guys, sa highway namin sa Barrio Kamagong. Tapos, punta po tayo dito sa hagdanan. Ayan, dito. Akyat na po ako sa hagdanan. Ito yung hagdanan nila. Oh. Paakyat. Bundok po ito guys eh. Napakataas ang bundok nila mula sa highway. Ayan. Akyat po tayo guys. Pupunta po sa mga bahay-bahay dito. Yung mga dati kong mga classmate. Ayan. Dati guys, makunti na yung bahay dito. Ayun, nasinso na yung ano nila oh. Ito, walang hagdanan yan guys. Kaya tinatawag na ano, Bario Lomot. Kasi madulas. Ngayon, hindi siya madulas ngayon. Nakasiminto na siya guys. Ayan. Malaki na yung bahay nila. Dati maliit yung bahay nila dyan. Nagbago na rin ang panahon guys no. Mga ilang dekada na rin guys eh. Hindi nakapunta dito. Mula nung 76 pa pala ako na hindi nakapunta. Mga nakapunta ko dito, 1976. Ngayon akong nag-16 ako, saka pa ako naakyat dito. Ayan. Yung mga bahay dito, yung dikit-dikit na yung mga bahay na. Dati pa isa-isa itong mga bahay dito guys. Merong mga puno dito ng kaimito. Tagal na rin to guys eh. Yun. Ayan. Dami ng mga ano, nakatira. Nag-multiply na sila ba? Mga anak-anak na lang, mga apo-apo, nag-asawa. Ayan. Ito mayroon silang ano, mga bibi ba? Alaga. Ito yung daanan guys, papunta sa bahay ng pinsan ko. Dadalawin ko siya. Yan, ang bibi oh. Ah, ang galing ah. Yan. Ito, mag-anak din ng ano, nakatira dito guys.
Ato ka ni Arlene. Sa ubos ba?
Oh, may ano.
Iluoy kayo to dito.
Di, dito muna ako sa ano, sa pinsan ko.
Ha?
Dito muna sa pinsan ko.
Oh.
Ah. Ito guys, yung kabila din, may daanan din sila dito. Ay, ayan. Yung doon banda, ano na, yung gasolina ng Petron. Yan oh. Ah, ayan. Kalsada na yan guys, highway na. Yan. Ayan. Diba? Dito guys, tingnan natin dito. Yung kabilang daanan din nila. Tirik din guys eh. Matirik din ang daanan dito guys. Ayan. Kagaya dun sa kabila. Ah, siniminto din nila. Ayan. Tapos dito ang akyat. Ito pupunta sa bahay ng pinsan ko. Ayan. Dito po tayo sa bahay ng pinsan ko. Hello! Good afternoon! Maayong hapon! Nandyan ba si ano? Si Ang pangalan mo?
Sino? Si Dato Adlaw.
Ah, hindi, si Boy pala. Boy ka, oy.
Ako si Dato Adlaw.
Ikaw?
Among padakan ang Surigao ron.
Ano, nakalimutan ko sa mga ba? <laughs> Tanda na. Naulyanin na ba? <laughs> Sa tatagal na hindi na nakita. <laughs> Ito, mga halaman sila guys, oh. Ayan, oh. Ayan, hindi naman paninda nila guys. Ano lang to, parang eh, meron lang sila makita sa mata ba. Ay, itong puno na, ilang dekada na itong puno. Ano eh. Dugay natin no, puno na to, no?
Ah, Taon.
10 years na?
Oo.
10 years na, no? Hindi na munga, no? Namulaklak siya pero hindi na ano, tagtag din. Ito yung mga paninda yung ano ko guys, yung pinsan ko, oh, tingnan mo. Pang Valentine's, pang regalo sa mga Valentina, Valentino. Ayan, pila, pagpila mo na eh. Ah, 300. Ito yung ano, 1,000. Yung may ilaw, no? Yung 1,000 may ilaw, guys. Ayan.
I-open na to.
Oh, buksan mo nga para ma-discover din. Malay mo, ma-discover ka, may mag-order sa'yo. Oh, di ba? Bakit 1,000 yan?
Kasi may ilaw.
May ilaw. Tingnan nyo guys, oh. Oh, di ba? Oh. Ang ganda ng pangregalo. Kala mo tunay, no? Oh, di ba? Oh. Ito yung mga ano pa.
Siya kay Forever.
Oh, forever young. <laughs> Forever young. Ito guys, tag ano, tag 100 yung isang piraso. Ayan, oh. Wala siyang ilaw. Siyempre, mura lang naman. Itong ano, itong ballpen ballpen 50 pesos.
50.
Ayan. Affordable na kayo guys ang iyong mga paninda dito. Ito, meron na siyang balon-balon na pang Happy Valentine's Day ang pangalan, no. 50 pesos din. Ayan. Buhay na sila nito guys sa mga negosyo nila eh. Kasi may tiyaga din siya, oh. Para makaraos din sila sa ano, sa buhay. 'Di ba? Oh, yung asawa niya, nanudsod din guys ito, oh, may panudsod siya, oh. Pang-abag-abag ba? Yan. Manudsod siya mga alimango. Yan oh, yan gamit niya oh, sa panudsod. Alimango tsaka ano yung hipon, oh. Hipon. Ayan. Tsaka meron silang alaga guys na kuniho. Oh, kumakain na sila oh. Anong ano niyo? Feeds? Ah, pwede. Si hi to ano, hi to viewers dali. Ay, uminom siya ng tubig. Wow, cute. Cute niya, oh. Ah. Puro lalaki to, no?
Ganito pala yung ano nila, yung ginagawa nila, no? Kain tapos inom. Oh, nauuhaw din pala sila. Dako away, nangadagko na ba? Pila na kakuan tuig? Dugay na ni?
Bagoy pa na.
Ah, bago pa nagipat niyo? Yung ginipalit jud? Pila isa ka kuan ni kasi isa ka kuan?
Uli may nagkuan ko dana.
Pila ang isa?
Kabalo.
Oh?
What na?
Oh, na ganyo na.
Ayan, oh. Cute nila, oh. Cute ng mga kuniho na to. Ganda rin yung negosyo na yun, ano? Ay, nag-order mo na ani, san? Nag-order mo ani.
Oo, magkuan naman gud ni.
Oh, guys, kung gusto niyo mag-order, guys, sa kanya lang, oh. Anong number mo?
Pero uy, na ako.
Ah, dito lang pala yung tinitinda, guys, eh. <laughs> Hindi ka nag-ano sa online?
Naa po sa online.
Ah, nag-ano sa online? Ah, meron mo siyang nasa online, guys. Nag-ano din siya.
Deliver.
Deliver din siya. Kung gusto niyo mag-order, guys, dito lang sa kanya, oh. Ayan. Na mura lang, affordable yung ano niya, yung mga paninda niya dito. Pang regalo sa mga Valentina, Valentino. Ah. Ayan. Yung tag 1,000, guys, ang ganda yun. May ilaw. No? May ilaw, ganda. Tingnan, guys, oh. Oh. Yung halata na ano no, na eh, plastic na, hindi plastic, tela to, pero ah.
<laughs>
Hindi to plastic ko eh.
Sapin.
Tela to eh. Ayan oh. Kala mo totoo no? Ayan. Basta ang tao magsipag. Meron talagang ano, hindi talaga habulin sa hirap. Meron pa rin silang pambili ng mabigas sa ilang mga negosyo. Ayan oh. Diba? Ganda ng ano na dito, lugar nila, guys. Oh. Nasa taas ng ano. Dito sa taas ng ano, hindi mula sa baryo namin sa baba. Dito sila. Yung may mga ano pa, yung mga daming puno pala, no? Karaan na tong ano to, nangka na to, no? Ah, karaan yung nangka na yan. Ano to, avocado na munga na na? Ay, namulaklak ang, oh, namulaklak, oh.
Oo, sige pabunga.
Ayan. Ganda talaga ang ano nito, ng negosyo na to. Na creative ka rin, ano? Creative kayo siya, guys, oh. Ganun lang ang gagawin niyo. Pero binibili mo rin tong ano to?
Oo, oy.
Uy, pila pang kuan na ang isa ka kuan?
Kainin ko.
Isa ka ano na?
Gahapon.
Isa ka rolyo? Hindi.
Oo, isa ka kuan, isa ka.
Kalikit? Sama.
Gahapon pa ni abot. 5,000 na ni ba?
Kani pagtuk sa impunan mo ni?
Ay, sobra pa.
Ha?
<laughs> Sobra pa.
Pero bawi ka naman.
Oo, eh.
Bawi ka? Ah.
Unsa man nga klase nga papel?
Unsa nga ani nga papel?
Ko kani pinalit gini mo ning kaning tela. Kani tela man no? O unsa man ni?
Kini gipalit kini siya.
Kani ba kani ba unsa ni plastic?
Oh, silupin mo ra ni.
Ah, para ba na? Pero para sa presyo.
Shopee, mahal.
Ah, sa Shopee rin? Order ka rin ba sa Shopee? Ah, ganun.
Mas maayo sa Shopee kay okay makakuan ka kaysa diha ka sa kuan.
Oh, di ma-scam no?
Oh, tag 30 na gid ang isa ka ani kuan.
Ah, mas maka save ka sa pag sa online bibili kaysa din sa ano na. Kasi sa ano din sa bumili sa ano rin online din eh. No? Ayan.
Pag diha ka mo palit na ko 35 na ang isang kuan ani piraso.
Kung diya sa kanasipit,
35 gani ang isang piraso.
Nga sa online brato ra.
Kuan 200 ang kuan isa ka balot.
Pero bawi ka gyud no?
Ay oo. Ay,
Ganyan lang siya magawa guys oh. Simple lang no? Pero kung simple lang tanawon ba, pero pag gawin mo siguro hirap din. <laughs> Di ba? Kung di ka marunong, di ba?
Oo eh.
Ah. Ganda tingnan no? Eh, sunflower oh. <laughs>
Tinuod.
Oo. Kasi pangalan na nga kuan, papel. Papel man na siya, di ba?
Oh, kuan ni siya pero dili ni siya mabasa aw kanang dili siya mabasa.
Ah, parang ano siya proof? Waterproof na siya?
Oh.
Ah, ganon. Bisag na ulanan na siya sa kuan.
Mm.
Ah, ay, yung apo niya guys oh.
Oh, gani.
Dito sa kanya na siya nag-alaga rin. Sama mo no? Sa bahay? Yan eh. Paano niya gagawin? Eh, mga ilang years ka nang gumagawa nito?
Na, Ginoo kadugay na. <laughs> Mula bata pa.
Ah, mula bata pa pala siya guys, oh. Galing, no? Hanggang ngayon, oh.
Flower shop sa Butuan.
Ah, sa flower shop? Kasi may nagturo pa rin nag-train na na. Tingin-tingin lang ka. Ay, nagkuhan ka, trabaho ka sa ano, sa Butuan, no?
Oh, naigid ni ba yung flower shop sa una buhi pa sa
Ah, oo. Nagsara na lang, no?
Oo, pagkamatay na ako.
Ah, pag kamatay si mong kuan? Si mong mama? Mama! Ayan, oh. Ganyan, ganyan lang pala guys ang gumawa. Oh. Ang ganda rin yung negosyo niya na, no? Tuwing ano lang, Valentine's lang.
Valentine.
Oo.
Kuan kanang graduation, mga
Ah. Thank you for watching, guys.